Ayan, magluluto na naman ako ng inununang galunggong. Di ba ito galunggong? Ito yung paborito kong isda at paborito din ng aking mga apo. Kaya lang, paborito nila ay fry, prito. Ako naman paborito ko, inununan. Yung inununan at paksiw magkaiba. Kasi yung paksiw, nilalagyan natin ng sauce like tuyo, mga ganyan. Itong inununan, wala siyang tuyo. Wala talaga, plain siya. At saka, ayun, nilalagyan natin ng talong. Kaya lang, yung talong na ito ay, ayan, mahal pa naman yung talong. Tapos ito yung nangyari. Kunti na lang, lagyan natin ng okra at saka talong kasi paborito ko yung gulay. O, di ba? Lalagay natin yung dito. Ayan. O, nalagyan na natin ng ito. Powder na ano, black pepper powder. Ayokong gumamit ng ano nun. Ah, black pepper na buo. Gusto ko yung itong durog kasi nakakain eh. Eh, yun naman hindi yun makain. Lagyan na natin siya ng itong gulay. Ayan. Sa ilalim, meron ganito. Hmm, diba? Tapos ilagay na natin itong isda. Nilagyan ko na ito ng asin. Kaya sala na natin pati yung sabaw niya. Ayan. O, diba? Shout out Nanay Leonila. Shout out Sir Kapil um, or Sir J C. Shout out Ma'am Noli Ramos. Shout out Ma'am Celine. Shout out Kuya Butaw. Shout out Ma'am Gracie and Ma'am. Shout out Ma'am Hinuka. Big shout out sa lahat. Sis Jo, thank you. Ma'am Elves. Ma'am Elves, big shout out. Good morning o good afternoon, good evening. Sa lahat ng manonood, thank you so much. Ayan. Dito sa taas. Mayroon na tong ano, mayroon ng asin. Hindi pwede tayo sa ano, maalat. Ayan. Diba, tapos na. Ayan. Ayan, tapos ko na nilagyan ng vinegar. Ayan, luto na yung kanin. With rice tayo. Kasi meron akong ano ngayon ipapagawa. Kaya maaga akong nagluto. Sabi naman walang libre yung magawa. Kaya lang yung labor ko ay anak ko. So yung mga anak din at mga anak ko, kakain ito. Bago silang kumain, pag ganitong luto, lagyan natin siya ng kalahating tubig. Ayan, para lang maluto. Ayan siya. Ayan. Ayan. Ayan na siya. Takpan na lang natin. Ayan. O, diba? Kumulo na siya. O, bilis lang.